Oh! Oh, magandang gabi, madlang people. Magandang gabi. <laughs> Magandang gabi, madlang people. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Happy Friday, everyone. Hello, hello, hello. Kumusta po kayo? Medyo malamig ang panahon. Yes. Yes. Yeah, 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 yeah. La, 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 la. <laughs> Oh, yes. Magandang gabi po, madlang people. Kamusta po kayo? Oh, yes. Medyo malamig ang panahon kaya magja-jacket tayo. Yes. Mga nakatago sa cabinet. Cabinet pa tawag nila, aparador. Mga nakatago sa aparador, ngayon lang natin maisusuot. Sayang naman. Di ba? Yes. Parang malabo, ano? Parang hindi nakikita yung mukha ko. Parang hindi nakikita yung mukha ko. Kita ba? Parang hindi nakikita yung mukha ko. Madilim dito eh. Ayan, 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 ayan. Okay ba? Ayan. Nothing gonna change my love for you. You are the one who wants I love you. Yan, ngayon lang natin ulit maisuot itong mga jacket na to. Tagal-tagal na nakatambak sa ano. Nakatambak talaga. Nakahanger. Tagal-tagal na nakahanger sa cabinet. Ngayon lang natin masuot ulit. Ayan. Habang nanonood tayo ng YouTube. Yes. Ayan ang aking mga display, mga kaibigan. Ayan, may kabayo. Tapos meron din dito isang kabayo. Oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, kabayo. Tapos yan lang naman ang mga naka-display dyan. Oh. Oh, ayan. Kita ba? <laughs> Mga anik-anik. Ayan, madami mga anik-anik. Oh. Ayan, oh. Anik-anik. Mga anik-anik ni Lolo. Ayan, oh. Ayan, di ba? Kita ba ako dito? Oh, yes, yan. Oh. Habang nanonood tayo ng YouTube.
Your face sounds familiar. Ah, mag-umpisa na pala bukas to, no? Your Face Sounds Familiar. Yeah. May bago tayong mapapanood. <laughs> May bago tayong mapapanood bukas ng gabi. Yes, I love watching television, mga kaibigan. Wow. Gawin mong hood. Oh, may hood eh. Ah, ito masarap isuot sa Baguio, mas malamig, di ba? Mga ganito. Mas masarap isuot sa papuntang Baguio, mga ganito. Mga ganyan, oh. <laughs> Your face sounds familiar. Ayan sila Ogie pala. Sharon, saka si Gary. Your face sounds familiar. Yan. Sumasayaw mag-isa. Sumasayaw walang tugtog. Oh, kasi bawal naman yung may background eh. Ganda nga sana may background na music. Pero di pwede eh, no? Habang nagre-record, di pwede kasi may background. Ah, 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 Okay, that's all for today's video, mga kaibigan. Okay, good night everyone. Mamaya upload ko na to. Good night po. Thank you for watching. Bye-bye. Maraming salamat po. And mag-ingat-ingat po tayong lahat. Nag-uulan-ulan. Okay.